Hey, what's up guys? Welcome to my channel. For today's video, share ko sa inyo kung paano ko kinabitan ng vinyl tiles yung hagdan namin. Before we continue guys, please feel free to subscribe to my channel. Papindot na rin ng notification bell.
Ganito yung itsura ng hagdan namin guys before pa siya natakpan. By the way, bakal siya. Tinakpan ko lang siya ng Hardiflex. Kung gusto nyong panoorin, gumawa ako ng video tungkol dito. Check nyo lang yung channel ko. Ganito itsura ng hagdan namin nang wala pa siyang vinyl or vinyl planks. Sa All Home kami nakabili ng vinyl planks. Napili namin yung may texture siya, hindi siya madulas kasi hagdan yung lalagyan natin guys. Dalawang klase ng pandikit yung ginamit ko. Yung water-based na pandikit ng vinyl. Saka itong No More Nail na gagamitin ko pandikit ng stair nosing. Bumili na rin ako nitong caulking gun kasi tube type yung No More Nail na nabili ko. Ito yung nabili kong stair nosing. So bali nabili ko siya sa hardware lang dito malapit sa amin. Brown yung napili kong kulay kasi hindi siya magkakalayo dun sa napili naming kulay ng vinyl planks. Kailangan mo lang siyang iunat guys kasi ganyan yung itsura niya. Medyo tabi-tabingi. Sa pagkat ng vinyl planks, inuna ko munang sukatan yung mga may mga kanto o yung mga mahihirap. Sa pagkat guys, huwag niyong didiinan masyado yung una niyong pasada kasi dudulas siya at magagasgas yung vinyl. Pagkatapos, dadahan-dahan niyo lang siya babaliin ng paganyan. Mas maganda kung meron kayong mahabang guide or ruler. Pero kung wala, pwede niyo naman gamitin yung planks mismo. To make sure na tama yung sukat, nilayout ko muna siya bago ko siya ididikit. Sa ganitong paraan, makikita mo kung may mga sobra or need bawasan. Makikita mo rin kung saan yung hindi pantay or bako-bako. To make sure na flat yung surface na pagkakabitan natin, tinanggal ko yung mga bako-bako na part. Tapos pinunasan ko na rin ng maayos yung hagdan para dumikit ng maayos yung vinyl. Yung pinagputulan na vinyl na lang yung ginamit kong paleta kasi nakalimutan kong bumili. Sa paglalagay ng pandikit guys, wala namang special technique. Basta siguraduhin mo lang malalagyan lahat. Inuna ko munang lagyan ng adhesive yung hagdan. Tapos yung vinyl planks naman yung nilagyan ko ng adhesive.
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
Sa paglalagay naman ng adhesive sa stair nosing, pasigsag lang yung technique na ginamit ko. Ginamitan ko ng masking tape yung stair nosing pagkadikit para hindi siya magalaw.
You got it all inside of you.
So ayan, tinanggal ko na yung mga tape guys. Re-retouch ko na lang yung pintura nitong sa side, yung white.
You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true.